Lakan nga tayo pagkatapos dinurog naman natin na walang kalaban-laban. Abay, parang lang siya yung lalaking binugbog ni Boga doon sa tape mo na walang kalaban-laban. O hindi ba?
I disagree. Hindi mo pwede ipagkumpara ang dalawa. Yung binugbog ni Naboga, yun ang walang kalaban-laban. Si Mayor, malakas yan, nasa poder. Meron silang panggastos para sa publicity. Para ipagtanggol lang ang sarili. Hindi sila nakakaawa. Nakakangitngit.
Pero dinadaan mo nga sa kapusukan, Mike, eh. Hindi ka naman pwedeng basta na lang tira ng tira. Hindi ganyan ang buhay sa ganitong industriya. May tamang panahon at lugar sa pag-aatake.
Saan ba ang tamang lugar? Sa programa ko sa radyo? Doon ko sila pwedeng banatan? Pero sa programa mo, hindi.
Iba nga yun, Mike, eh. Guest ko yung tinira mo. Kung hindi ko siya guest, okay lang. Eh di sa susunod natin mga palabas, tirahin mo yung mga tao ni Mayor. Kahit si Mayor pa mismo, hindi ako natatakot.
Sinabi mo yan. Tatandaan ko yan.
O ba?